Good morning everyone, and it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, ito po ay ang unang laot natin ngayong buwan ng Pebrero. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan mga idol, katatapos lang natin magarya at maglilinis pa ang iyong lingkod. Time check, it's now 2:45 in the morning. Ayan, ang hangin natin ay hanging amihan. So ang pangit ng alon kasi kagabi ay salatan at ngayon naman ay biglang nagamihan. Ang salatan dito sa amin ang tinatawag na easterlies. Yan, kaya ang alon natin ay nagsasalubong or pompyangan. So yan, mamaya na lang tayo ulit magkita-kita. Mamaya maghihila tayo ng paliwanag.
A few moments later.
So ayan, maga na. Ihila na tayo nito.
Ayan mga idol, dito pa lang tayo nakakita ng hipon. Ayan o.
Ano? Ano pa rin.
Habang nahila natin, yung palang nagpakita ng hipon. Balang pa rin.
Ayan, patapos na tayo. Mga alimasag lang yung madami natin. Yung hipon natin ay makakakilo naman. Mamaya, i-update ko kayo pagkatapos magtanggal sa... Ayan, bali yung hangin natin ay hangin amihan pa rin. Kaya malamig po talaga yung ating pinag-stay dito sa laot. Lalo na nung madaling araw. Ngayon eh medyo sumikat na si Haring Araw kaya nakokontra niya na yung lamig. Ayan, maalon pa rin siya. Pero hindi naman katulad kanina na nung lumaot tayo.
It's shoutout time. Shoutout to Idol Trigger by Vlog. Yes, Idol, maraming maraming salamat sa pagsuporta sa aming munting channel. God bless po at ingat po palagi. Shoutout to Idol RFJ Fishing Vlog. Yan, Idol, maraming salamat sa pagbisita sa aming munting bahay. Yan, happy fishing po and God bless. At mega mega love shoutout po sa aming mga beloved subscribers na hanggang simula at hanggang ngayon ay patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa aming munting channel. Yan, hindi ko na po kayo iisa-isahin mga idol. Thank you, thank you so much po from the bottom of our hearts. Ingat po palagi and God bless po sa ating lahat. Alright mga idol, tapos na tayo magtanggal. Time check, it's now 9:31 in the morning. At itong ating lambat ay mamayang hapon na natin yan isasampa dito sa ating bangka. Dahil pagdating sa bahay ay mag-prepare pa rin tayo doon ng ating pagkain. At ito yung mga natanggal namin sa lambat. So yan, sabi ko sa inyo, mas madami yung alimasag natin. Ayan, lamang yung ating mga alimasag. At dito sa kabilang tambor, ito yung ating mga hipon.
Baluda.
Ayan, ang hipon natin tatlong klase pa rin. Ito, sugpo, meron tayong tunay, at meron din tayong mga swahe. Aray ko, kinagat ako ng langgam.
Buhos ko para makita mo yan.
Sige, sige. Iyan, isasama na dun sa ano para magamit natin yung ating timba sa paglilinis ng bangka. Ito, yung ating, ito yung hinahanap ko. <laughs> Ayan. So, saka na tayo mag-uwi ng ganyan pang-ulam kasi unang laot natin to. Kailangan natin talaga ng pangbenta. Ayan. Sana magsunod-sunod yung ating pahuli na para tuloy-tuloy na yung paghahanap buhay natin. Ayan, halos patapos na rin yung mga kasama natin nagsilaot. Ayan. Ayan, nandito na tayo ngayon sa konsignasyon para ipakilo natin tong ating mga huli.
Yobong.
Ano? Gabi, nakakapatangil lang din kami kagabi.
Ayan. Ito yung ating mga hipon.
Ay, nakakano kasi sa gabi, lumalakas kaya hindi ako sumusubok sa gabi.
Ayan.
Alang minor yung bangka ko.
Kalma kagabi.
Oo, kalma nga kagabi. Hindi tulad ng isang gabi. Lumawag ka nun.
At ito naman yung ating mga
Pero,
Yung matindihan ng lakas.
alimasag.
hindi eh.
<laughs> Lakas na.
Lakas eh.
Grabe.
Matakot pa ako pinagabi pag lalo pa maliit pati.
Oo. Ang mahirap pag ano, sumalok.
Ngayon dito, pagsasama-samahin yung magkakaparehas. Tulad nito, ito yung ating swahe o yung tigas.
Inalo ko naman sa akin kasi walang minor.
Pagsasama-samahin yan sa isang tray.
Pagkatulin.
Patay mo kay ano, kay Latik.
Pinatingin ko na nga dati yun eh.
Oh.
Swahe,
Saan ba kayo na pariya? Suwahe. 1-3. Buyet.
bulik,
6. Yung anak nga nila, may baka sa ganito.
Hindi na.
Naiglang kasi yung ano nila, yung bahay na dun eh.
Ayun.
Nalaglag. Kalahati.
Saan? Sila kay Di, ganda. Sa laot mo pa, sila kay Di. May...
Ala, yung dulo ko kasi, pinagtatambakan na eh.
Oo, oh, dami na doon yung mga...
alimasag,
Oh, gitna lang may tinga sa akin hipon.
4-9.
Kami nga, unang hila, wala. Akala nga namin magkaka...
9. Ito na mga idol yung resulta ng ating paglaot ngayong madaling araw. So ito yung kabuuang kilo at mamaya pa natin malalaman kung magkano talaga yung kabuuang halaga niya dahil yung manager natin
Yan, nagpahuli na ngayon eh, no? Tagal nang walang huli na yun. Pero si Dali, araw-araw lumalaot ka, di.
Piso na nga lang, 500.
ay nasa pwesto pa nila sa palengke.
Kahit mama ka, di malakas. <laughs>
Ayan mga idol, inyo po nasaksiyan yung ginawa namin paglaot ng madaling araw ngayong araw na to. At masasabi ko na thankful pa rin at na-bless kami dahil humuli pa rin tayo kahit na medyo mahina pa rin yung pahuli. Okay lang po sana kahit na mga ganyan lang yung hinuhuli natin, basta wag lang mapuputol yung araw ng paglaot natin. Sana magtuloy-tuloy na kahit ganyan na mahina kasi malaking bagay po kasi yung makapaghanap buhay tayo sa araw-araw. So kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang po ang pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. At huwag pong kalimutang paki-like ang aming video. So, bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!